Yun na nga, Eman eh. Hindi ako Diyos para magpatawad. Sa tingin mo, ano ang magandang kulay dito?
Katung. Katung.
Ah, luntian.
Sa mundong kay lumbay alay ng... Ano nga ba sunod doon?
Tuhan.
Ah, Diyos. Tama? Tama. Sa mundong kay lumbay...
Pinapatawag ko kayong dalawa dahil kayo ang aming napili para sa nalalapit na paligsahan sa sining.
Hanggang ngayon, naalala ko pa rin siya. Hanggang ngayon ba, sinisisi mo pa rin ako sa pagkamatay ni Manisan? Ha? Sumagot ka!
Oo, Eman!
Sa palagay mo ba ginusto ko yun? Ha? Araw-araw kong tinatanong yung sarili ko kung kasalanan ko ba yung nangyari sa kanya.
Oo, Eman! Ikaw naman talaga ang may kasalanan, di ba?
Sa aking mga agay, ang tunay na agay ay nagbibigay lami, paglasa-liyasahi, panangisan, at higit sa lahat, hilisgana.
Ang hirap mong intindihin minsan.
Oo nga. Magkaiba kasi tayo ng lingwahe.
Alam niyo mga agay, hindi porket magkakaiba ang ating wika ay hindi na tayo magkakaintindihan. Malay niyo, mayroon tayo mga bagong bagay na malilikha at may mga bagay din tayong hindi inaasahan na ating matutuklasan ngayon.
Ang titulo ng aming likhang sining ay Manisan. Siya ang aming naging inspirasyon dahil si Manisan ay aming kaibigan.
Manisan po pangalan ko.
Anong ibig sabihin nun?
Maganda!
Isa siyang Sama Dilaut o mas kilala natin bilang Badjao. Siya ang nagturo sa amin na hindi balakid ang wika sa pakikipag-unawaan. Bagkus, ito ay isang instrumento upang makatuklas tayo ng mga hindi inaasahang bagay tulad ng pakikipagkaibigan.